Dito ko sana, dito pwesto ng magiging gaming chair ko. Pagka, pagka palitan na kasi ng bed, siyempre wala akong space dito. Hindi kakasya na yung ano dito. Gaming chair. Ayan, tapos dito ilalagay yung bed. Ito yung bakante ng plastic.
Skip. Na kami sa pum pum pum. Tingin kami ng foam ni K D. Ang dami. Ito, six inches na siya. Pinalitan ko, ginawa ko na sa six inches. Oh, hulog-hulog ah.
Uratex, Uratex.
<laughs> Pabili, magkano po Uratex? Magkano po yan?
five K, five K.
five K? Pwede po ba ano, two, two years to pay?
Six months lang.
<laughs> Ah, six months lang. Apakahigpit.
Kung wala kang pera, huwag kang bumili.
<laughs> Apakahigpit nyo naman po. <laughs> Pwede po credit card payment sa inyo?
Hindi, mukha ba ako may dalang lagayan ng credit card?
<laughs> Game! Rampa! <laughs> Victoria's Secret.
Uratex na
<laughs> Let's go!
Tara, tara. Testingin na natin.
Ayan, binalatan ko ng paganyan. Patagilid. Ayan, ganyan. Tapos bubuhatin ko na. Buti na lang may hati sa gilid.
Nagpe-play ba to? Ka? Nakakapulubi, hindi ka na nakapag-isip. <laughs> Mamadali na tayo. Yun na, eat na tayo. Ayan na, K F C. May extra ko kami, oh. <laughs> Extra.